Ayan guys, bibili ako ng <clears throat> dryer. Ayan. Aalis muna ako, bibili muna ako dryer guys. Ayan. Sa ano, Robinson. Dito ako bibili. Kontakin muna namin yung aming kilala guys. Ayan, dito pa kami sa Robinson. Andito pa kami sa Puregold, mga grocery. Ayan, nandito ako sa Puregold ulit guys. <laughs> Bibili ako ng ano, ng dryer. Ayan guys. Ayan yung aming kilala sa ano, ayan, busy, naka-break time. <laughs> Ayan yung aming kilala. <laughs> Ayan, mamimili tayo ng dryer. Asan yung dryer? Bibili kami ng dryer. Ayan. Single.
Ay. Ito, sharp.
Sharp.
Dryer lang ba ang plano?
Mm-mm.
Ay, ito, ito, ganda.
Ganda. Nay, mag-mati ka na, Nay.
Pero maganda yan yung
Maganda pa mat.
<laughs>
No, boss, no?
Ayan o, ang dami-dami. Kung may pera lang.
Oo, oh, naku, maganda yan.
<laughs>
Maganda yan, sir.
Maganda ba? Yung dito, walang
Oh, ano, ano napili mo, Eunice?
Pera, pera.
<laughs> Hindi bawal to na, hindi bawal to na bibidyohan.
Ayaw.
Hindi bawal na bibidyohan. Hindi, hindi bawal.
Ha?
Ilang kilo to? Seven? Ayun o, forty. Mama, four seven nine eight.
Oo, ano na lang, oh. nine four nine nine.
<laughs>
Oh, five, five K na lang.
Wala tayong...
Sabi, P M is the key eh.
Ayan, no, ang ganda.
Ay, P M is the key. Naku, napakadali natin yan.
Wala, mahina ang tubig sa amin.
Ha?
Mahina.
Ayan, yung mga rep.
Ah.
Tubig.
Tubig, meron kaming washing dyan na good siya for kahit may... Pwede na, isang buwan, isang trip lang eh.
Ayan guys, ayan ang inaalok nila na bibili namin.
<laughs> Ano ba?
Ayan, para sa...
Parang meron dito rin.
Ayan guys.
Ito na lang yung bibili natin.
Ito na lang dalawa, dryer.
Eto.
Ayan.
Napa-discount mo na, boss?
Ah, asan? Kano ba? Ay, yung five hundred fifty-five. Yung seven two, ito. seven hundred eighty-five pala.
Ayan, bibili ako ng, ng ano, regulator yung aking binili na ano.
Alin? Ah.
Ikaw na pumili.
seven eighty-five, ito five hundred fifty-five.
Yung may push o eto, five hundred plus lang to.
Roscas type ba yan? Ayun.
Ah, yung ganyan.
Hmm?
Dalawang klase yun, ha? Meron din sa iba. Maganda yung Roscas.
Ah, sharing yan pag ano. Guys, ang mga freezer para sa mga business. Ito mga ref. Uso pala ang black na ref, no? Ayan, no? Tapos yung mga oven. Ayan, guys. Ni Brandon. Sarap, maganda ito, guys. Tang, uh, pang business. Ayan, ang freezer Sharp. Ayan, ten thousand nine hundred lang, guys. Ayan, maganda yung loob. Tapos may ano pa siya. Ayan. Ayan naman, ah, uh, O G. Tapos nag, nag-presyo ng fourteen thousand. Ayan, guys. Ayan mga ref. Ito naman, ano, water, water dispenser, nine, nine thousand. Ayan, ito eight thousand. Ayan. Ayan na yon. Ayan, yung hose niya. Nandiyan sa loob.
Ay, yung hose?
Hmm.
Ito.
Ano?
Ay, yung maliit na hose? Wala siyang maliit na hose.
Ah, wala.
Ano lang dishwashing lang yan.
Okay na. Pwede naman yung hose na iba, no? Ito yung pangalan, Sharp.
Ay, ito.
Si Eunice na lang nag-demo. <laughs> Ayan, guys. Saan tayo? Ayan. Abenson.
Hanap naman kami ng ano, ng mop guys. Sa bahay, pang, pang mop sa semento. Ang hirap mag-mop pag wala. Sira na kasi ang aking mop guys. Punta tayo ng ano. Maganda, ang daming tsinelas. Bili ka ng tsinelas?
Buy one take one, oh.
Magkano? Yan, bili na.
one fifty.
Magkano? Hmm. Hmm, mahal. one hundred, uh, one hundred fifty. Mura na. Buy one, take one. Magbili po tayo ng regulator para sa aking bagong bili na kalan. Ayan guys.
Ito, sasampa. Ito, pa, ito ba yan?
Regulator ng kalan.
Ah, pag ganyan-ganyan to.
Tanungin mo na lang dyan sa ano. Itong mga hose, oh, baka nandito. Regulator, wala. Wala. Hanap-hanap tayo guys.
Ay, B, ah, lagay mo dyan.
Wala. Sa mga dogs. <laughs>
Nahanap ko regulator sa ano.
Baka nakatabi sa mga hose. Kasi may mga hose doon eh.
You are listening Mister D I Y Radio on Mister D I Y, always low prices.
Yan.
Big and small, meron dyan. Big and small, meron dyan. So let's go. D I Y.
Ang ganda to. Para sa...
Ako.
Ayan, may mga gates. May kasamang mga ano. Ito sa taas ay may mga hose. Okay lang kung may kasamang hose. Para ipalit natin sa luma nating hose yung isa.
Hmm.
Labo! Tawag ka!
Hmm.
Hindi ko alam kung matibay to. Baka kasi substandard.
Hmm.
Hindi ulit-ulit.
Anong kinakabit? Ah. Okay na yung kulay na yan?
May nakalagay dito eh.
Ha?
Wala akong mahanap. Wala akong magandang kulay pero baka mamaya may basag to.
Oo. Pakita na lang doon sa ano. Ayan guys, kakain muna ako dito sa Inasal. Ginutom sa pag-iikot guys. Ayan, kain muna tayo guys. Ayan guys, kain na po tayo guys. Ginutom si mama sa pag-iikot. Ayan, may libre kami guys. Ayan. Kain na po. Kain. Ayan na guys, uuwi na. Naka, makakain na rin kami guys. Kumain kami sa ano, sa Inasal. Kukunin na namin yung ano, yung
Hindi, air cooler na lang.
kukunin na namin yung binili namin na dryer. Ayan guys. Ayan, ah, benso. Ano, nanginginig yung matanda? Na, ano yan?
ninety, seven fifty.
Eh, dito mayroon pala eh.
Ang mahal.
Ah, mahal.
Ayan o, nine hundred ninety-five.
Oo nga, ito maliit, no? Mahal nga.
Mahal. eight, ano, eight forty, ano. Same lang. <laughs> Same lang klase. Na.
Kahit gaano katibay ng ano niya.
Kaya nga.
Naka-break yata mama siya ito.
Ha? Ayan guys, ito sa Abenson. Okay. Hello guys, mag-unboxing tayo ng dryer. Ayan, Sharp Spin Dryer. Ayan guys. Ayan. Bubuksan na guys para matesting na mamaya. <clears throat> Okay. Ayan. Sharp. Ito yung ano guys, ito yung manual. Manual, ayan. Ayan, open. Galing no, meron pang ganito no. Ayan, doble yung kanyang takip. Nalagyan mo sa loob. Ayan guys. Gagamitin na. Thank you for watching. Ayan, natanggal na ng karton. Sharp. Ayan. Isa.